Boy Kape, kapeng natural, kape ng bayan.
Ayan, so tara, magkape tayo. Thanks nga pala dito sa Boy Kape na ating bagong ginagamit ngayon. At maganda ang kanyang ano, ang kanyang uh, produkto dahil may may ano siya, may anim siyang uh, uh, herbals. Yan, so meron siyang mangosteen, malunggay, tapos black cumin, uh, bignay, ginseng, saka banaba. So yan. Sa mga gusto pong order at yan, pwede po kayong uh, makipag-ugnayan sa akin. At ito po, marami pa siyang mga benefits na pwede pong may ano sa inyong katawan. Kaya tara, timpla tayo. Normal yung amoy niya. Talagang ano, napaka smooth lang. Talagang herbal talaga siya. Alam mo, parang tea style. Hmm. Salin natin. Kailangan natin itong uh, bilang martial. So, ito ang kailangan natin dito. May mga herbal-herbal. Para sa mga uh, gagaya ng mga puyatan. Yan. Palakas na katawan. Halo yung ginseng niya. Napa-okay niyan. Mm. Simple lang yung amoy niya. Hindi masyado matapang. Tara, kape tayo. Kape, Boy Kape. Actually, may ano na siya, kasama na siyang tamis. Kasama-sama na. Talaga ano siya, ah, herbal.
Ano pa hinintay nyo? Order na. Boy Kape. At ito nga, meron tayo dito, ano? Wow. Kagaya nito. Yan. Kapeng natural, kape ng bayan. Yan. Diba? Yun. Hey, kape na. Boy Kape. Bye-bye.
Boy Kape Antioxidant Coffee, Natural Sweetener Stevia with and active herbs, malunggay, bignay, banana, black cumin, mangosteen, at ginseng. Time to change your usual coffee and healthy coffee. Kapeng natural ang kape ng bayan, siksik sa sarap at sustansya sa murang halaga. Antioxidant, okay sa tiyan, okay sa diabetes, okay sa high blood, okay sa may rayuma, pampalakas ng katawan. Pinaghalong mga natural na pinakamahusay na sangkap para sa pinakamataas na benepisyong pangkalusugan. Mahilig ka ba magkape o gusto mo magkape? Bata man o matanda, may ngipin man o wala, sa Boy Kape, pasok tayo dito. Boy Kape, kapeng natural, kape ng bayan. Voice over, promote your business, kontakin lang Galang Rider and Juliver Gonzaga and Galang Rider Facebook. Tara, Boy Kape!